Bakit hindi pinakinggan ng Diyos ang panalangin ng Cebu? Mga kapatid, kamakailan maraming nanalangin sa Cebu, nagdasal, nagrosaryo, nagalay sa mga rebulto, lalo na sa Santo Niño, upang ilayo sila sa sakuna. Ngunit bakit tila hindi pinakinggan ng Diyos ang kanilang mga panalangin? Maraming nagtatanong, nasaan ang Diyos? Bakit pinayagan niyang mangyari ang lahat ng ito kahit kami ay nananalangin? Ang sagot, mga kapatid, ay hindi dahil bingi ang Diyos, kundi dahil marami ang nananalangin, pero hindi sa Kanya. Ang pananalangin sa Diyos-Diyosan ay walang kapangyarihan. Isaiah chapter forty-two verse eight. Ako ang Panginoon, iyon ang aking pangalan, at ang aking kaluwalhatian ay hindi ko ibibigay sa iba, ni ang aking kapurihan sa mga larawang inanyuan. Malinaw, mga kapatid, ang Diyos ay hindi nakikibahagi ng kaniyang kaluwalhatian sa mga rebulto o santo. Ang mga imaheng gawa ng kamay ng tao ay hindi kailanman magiging daluyan ng tunay na kapangyarihan ng Diyos. Jeremiah chapter ten verse five, Sila'y gaya ng puno ng palma na inanyuan, ngunit hindi nakakapagsalita. Sila'y kinakailangang buhatin, sapagkat hindi sila makakagala. Huwag kayong mangatakot sa kanila, sapagkat hindi sila makakapagdala ng kasamaan o makakagawa man sila ng kabutihan. Kaya kahit gaano pa karaming dasal, prusisyon o pag-aalay sa mga rebulto, kung hindi sa Diyos mismo nakatuon, hindi ito maririnig. Ikalawang punto. Halimbawa sa Lumang Tipan, si Elias at ang mga propeta. First Kings chapter eighteen verses twenty-six to twenty-nine, at sila'y nagsitawag sa pangalan ni Baal mula sa umaga hanggang sa tanghali na sinasabi, O Baal, pakinggan mo kami. Ngunit walang tinig ni may sinumang sumasagot. At sila'y nagsilukso sa palibot ng dambanang ginawa nila. At nang tanghali na, ay tinukso sila ni Elias. At sinabi, sumigaw pa kayo ng malakas. Baka siya'y natutulog at kailangang gisingin. At sila'y sumigaw na malakas at sinugatan nila ang kanilang sarili hanggang sa bumulwak ang dugo sa kanila. Ngunit wala pa ring tinig, wala pa ring sumasagot. Mga kapatid, ganito rin ang nangyayari ngayon. Maraming umiiyak, lumuluhod, nag-aalay ng kandila at umaasa sa mga Diyos-Diyosan, ngunit walang tugon. Bakit? Dahil ang Diyos ay hindi nakikinig sa panalangin na iniaalay sa ibang mga Diyos. Ngunit tingnan natin si Elias, isang propetang tumawag hindi sa rebulto, kundi direkta sa Diyos ng langit. First Kings chapter eighteen verses thirty-six to thirty-eight, nang oras ng paghahandog ng hain, lumapit si Elias at nagsabi, O Panginoon, Diyos ni Abraham at Israel, ipaalam mo sa araw na ito na ikaw ang Diyos sa Israel. At bumaba ang apoy ng Panginoon at sinunog ang handog, ang kahoy at maging ang alikabok. Isang panalangin lamang, taos puso at diretso sa tunay na Diyos, at agad siyang pinakinggan. Hindi dahil sa dami ng dasal, kundi dahil sa katapatan at tamang direksyon ng pagsamba. Ikatlong punto, ang Diyos ay nakikinig sa mga taong tunay na umaasa sa Kanya. Psalm chapter thirty-four verse seventeen. Ang matuwid ay dumaing at dininig ng Panginoon at iniligtas sila sa lahat nilang kabagabagan.
Nakikinig ang Diyos, ngunit sa mga matuwid at tapat. Hindi sa mga yumuyuko sa imahen, kundi sa mga yumuyuko sa kanyang presensya. Kaya kung ang Cebu o sinumang bayan ay nananalangin, ngunit sa rebulto o sa Santo Niño, paano maririnig ng Diyos? Ang dasal ay dapat sa Diyos Ama sa pangalan ni Hesukristo, hindi sa larawang inanyuan. John chapter fourteen verses thirteen to fourteen. At anumang inyong hingin sa aking pangalan ay gagawin ko upang ang Ama ay maparangalan sa Anak. Kung kayo'y magsisihingi ng anuman sa aking pangalan, ay gagawin ko. Ibig sabihin, si Kristo ang tanging daan sa panalangin, hindi sa santo, hindi sa rebulto, kundi kay Kristo lamang. Ikaapat na punto. Ang Diyos na buhay ang nagliligtas at nagbibigay ng buhay. Isaiah chapter forty-five verse twenty-two, Magsitingin kayo sa akin at kayo'y mangaligtas lahat ng dulo ng lupa, sapagkat ako'y Diyos at walang iba. Ang kaligtasan ay galing sa Diyos lamang. Hindi sa Santo Niño, hindi sa anumang imahe o dasal na paulit-ulit. Ang Diyos mismo ang nag-iingat at nagbibigay buhay. At isang magandang halimbawa nito ay si Haring Hezekiah. Second Kings chapter twenty verses one to five. Nang si Hezekias ay nagkasakit at malapit ng mamatay, siya ay lumapit sa Diyos, nanalangin ng taos puso at umiyak. At sinabi ng Diyos kay Isaias, sabihin mo kay Hezekias, narinig ko ang iyong panalangin, nakita ko ang iyong mga luha at pagagalingin kita. Pakinggan mo, kapatid, hindi nag-alay si Hezekias sa rebulto. Hindi siya nagdasal sa imahe. Lumapit siya direkta sa Diyos at siya ay pinakinggan. Ganyan ang Diyos, nakikinig siya kapag ang ating puso ay tunay na sa Kanya. Ikalimang punto, ang paalala ng Diyos sa ating panahon. Second Chronicles chapter seven verse fourteen. Kung ang aking bayan na tinatawag sa aking pangalan ay magpakumbaba at mananalangin at hahanapin ang aking mukha at tatalikod sa kanilang mga masamang lakad, ay aking didinggin sa langit at patatawarin ko ang kanilang kasalanan at pagagalingin ko ang kanilang lupain. Kaya mga kapatid, ang solusyon ay hindi mas maraming santo, hindi mas magarang rebulto, kundi pagbabalik loob sa Diyos. Kung nais nating marinig ng Diyos ang ating panalangin, lumapit tayo sa Kanya, hindi sa imahe, kundi sa Kanyang presensya. Mga kapatid, hindi bingi ang Diyos. Ngunit maraming tao ang hindi niya marinig dahil sa halip na sa Kanya lumapit, sa rebulto sila nananalangin. Tulad ng mga propeta ni Baal, maaring sumigaw tayo, umiyak at magdasal buong maghapon. Ngunit kung hindi sa tunay na Diyos, wala itong saysay. Ngunit kung gaya tayo ni Elias at ni Hezekiah na tapat na tumawag sa Panginoon, tiyak, makikinig siya. Ang Diyos lamang ang nagbibigay buhay, ang nagliligtas, at ang tanging karapat-dapat sambahin. Sabi nga sa Psalm chapter one hundred fifteen verse one, hindi sa amin, Panginoon, hindi sa amin, kundi sa iyong pangalan bigyan mo ng kaluwalhatian. Kaya mga kapatid, ibalik natin ang ating panalangin sa Diyos na buhay. Iwanan natin ang mga Diyos-Diyosan at tumawag tayo sa Kanya na lumikha ng langit at lupa, dahil siya lamang ang makapagliligtas noon, ngayon at magpakailanman.